<laughs> Pati etong diehard na ito ay hindi naniniwala doon sa Polvoron video na inilabas ng kampo ni Maharlika, Harry Roque at Glenn Chong. Yun yung attorney, no? Si Glenn Chong. Attorney pala yun. <laughs> Sa mga kilos, sa mga gawin niya, parang, parang hindi eh. Parang vlogger lang na ewan eh. <laughs> Diba? Kakaiba rin. So ayan, nagsalita na po si Banat By. Hindi napapagod ang mga katulad ni Harry Roque, katulad ni Maharlika, at yung isa pa nga, para mag-press release, gumawa ng kung ano-anong video, mag-invite ng mga experts kuno, para ipamukha sa publiko kung natutuo nga daw yung, yung video na yun. <laughs> Mga kulang-kulang. 'Di ba? Mga baliw na, mga may saltik na. Pero sa puntong ito, ah, huwag pa rin tayo agad maniniwala sa mga katulad ni Banat By. Malay mo, a personal interest niya ang kanyang gustong iangat dito, 'di ba, na hangaan siya at kung ano pa. Pero marami talaga yung diehard, maraming D D S ngayon na nadidismaya sa ginawang laro na ito, maruming laro na ito na itong si Harry Roque at si Maharlika. Hugas kamay siyempre si Digong. Wala daw siyang kinalaman at lalong wala daw kinalaman ang Maisug Rally na kanilang inilulunsad sa buong mundo. Wow! <laughs> Inilulunsad sa buong mundo. Sa New York, merong sampu. <laughs> Sa kung saan mang lugar dyan sa Europa, merong mangilan-ngilan din. Diba? At lahat yan ay hakot. Lahat po yan ay mga bayaran. Promise. So yun, mismong si Banat By ang nagsabing fake yung Polvoron video na ipinalabas ni na Maharlika, Harry Roque at Glenn Chong sa Los Angeles at Vancouver. Yon. Nakakahiya talaga to dahil yung mismong mga kasamahan mo ay itinatanggi, ay hindi naniniwala dyan sa video na yan. Ulitin ko ha, yung sinasabi kasi ng Maharlika na ito no ay inabot na ng twenty-four or more, twenty-four billion, ah, million views yung video na yon. Na-take down na ata anyway. Bakit daw tinake down kung hindi daw totoo? Dahil, dahil totoong kasiraan yan. Kasiraan ng ating gobyerno, hindi lang po na nasa Malacanang. At walang kinalaman kung ito ay totoo o fake. Okay? Ang importante ay wag nating itolerate yung mga ganitong klaseng, klaseng paraan ng pang-atake. Gagawa-gawa ng mga peking video na ganito, abay, talagang wala kayong lusot. As if naman, makaka-hire kayo ng mga experts na meron ng N B I, D I L G, at ng C I D G. Di ba hindi? Wala kayong kakayahan. Ang yabang-yabang na itong sina Maharlika na nasaan na daw yung kaso. Kasuhan na daw sila. Nagmamadali. Hmm.
Hinay-hinay lang dahil talagang gugulatin kayo ng <laughs> gobyernong ito. Matindi rin. Ayon kay Banat By, maraming video experts at ilang Duterte supporters na ang nagsabing fake at pinasinungalingan ngayong video na yon, yung pulburon video na ipinalabas ni na Maharlika, Harry Roque at Glenn Chong. Yan. Maliwanag na po. Maliwanag na. So sa puntong ito, bakit hindi na lang ituloy-tuloy na itong si Banat By? Mm-hmm. At siguro, siguro sabihin na rin ang rason. Siguro sabihin na rin kung sino yung pinagmulan talaga niyan. Baka kasi bago etong tatlong ito, meron talagang nag-utos para ito ay ilabas at gawin sa mismong SONA. Sa mismong araw ng SONA ni Marcos Junior Kung talagang, kung talagang may pagmamahal at malasakit ka sa, sa ating gobyerno at sa ating bansa, Mister Banat By, magsalita ka. Dahil kung hindi, ito ay isang paraan lang para kahit papano ay umangat na naman at bango, bango, bumango, bango ng konti ang pangalan mo. Okay? Dahil siguro nga ay pabagsak na rin itong mga ito. Wala na masyadong naniniwala. Try to visit yung mga uh, social media platforms na itong mga ito. Nako po, walang-wala na po. Walang-wala na. Harry Roque, Banat By, halos wala na. Halos wala nang nanonood, halos wala nang nag-i-engage sa kanilang mga social media platforms. Importante yan sa kanila dahil yan po ang kanilang tool para sila ay maghasik ng kasinungalingan at lagim. Good luck!